Yung mga namamatay ng 60, ng 70, definitely premature death yon. Kasi halos kalahati pa lang yun ang buhay nila eh. Ang average lifespan dapat ng tao is 120 years.
Dapat ang tao ay 120 years old.
120 years. And yet they're dying so young because of what they eat and how they live their lifestyle.
Ano ba ang tamang pagkain at tamang lifestyle ng isang tao upang ma-utilize at ma-maximize nito ang buhay niya?
Four food groups dapat ang pinanggagalingan ng pagkain ng tao. Fruits, whole grains, beans, and vegetables.
Teka lang, wala dyan yung karne.
Yun nga ang challenge doon. Dati ang mga Pinoy, mahilig tayo sa gulay. Pero ngayon na na-introduce na ang Western culture, Western foods, even fast foods, no? And mostly meat-based yung mga foods na yon. We embraced it. So kung anong number one killer sa US, sa mga Western countries, number one killer na rin dito sa Philippines ngayon.
Hindi totoo na kailangan mo ng karne sa buhay.
That is number one truth pagdating sa pagkain.
Hindi kasi masarap ang gulay.
Depende po yun sa pag-prepare. Education is the key.